Ito Alam O, mga patinig Mga patinig A, A E i e, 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 e. O Anita aku Hello pantau. Don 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 Jangan. Don tunggu nah. Asyik kat bang Ain aku naman. Oh tu lagi main nah. Bye <laughs> Ba bôi. Ba bôi. Ba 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 Ba. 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 Be. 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 Bo. Bo. Okay, eto, ano ito ano to? Ano to? Aso! Aso! aso. Elepante! Elepante! Ano yung English ng aso? Elefante. Dog. Dog! Oh, ano yung English, English ng elepante? Ano yung English ng elepante? Elepante! Elepante!